Mga kawaki, mag-update po tayo ngayon kanila ni Nanay Marita at saka ni Jonathan. Marami kasing nagtatanong kung bakit magpahanggang ngayon ay hindi pa rin sila naipasok sa shelter. Lalo na si Nanay Marita. Baka inakala kasi ng iba, pinabayaan na namin nila ni Kabusiness itong mag-ina na to. Nung mga nakaraang araw lang ay tinawagan ako nung DSWD at saka nung taga-shelter na dumalo at makinig sa kanilang deliberation o kaya pagpupulong tungkol dito sa kay Jonathan at Nanay Marita. At talagang nasyak ako doon sa aking nalaman mga kawaki tungkol sa background nitong si Jonathan at Nanay Marita nung panahon na malakas pa sila. At mismong sa pagpupulong namin na yon, napag-alaman natin na hindi pala maganda itong gawain ni Jonathan nung panahon na yun, no, mga kawaki. So, isa pala yun sa naging dahilan para maantala ang pagpasok ni Nanay Marita doon sa shelter, mga kawaki. Bukod sa maraming proseso, unang-una, yung mga tinatanggap doon ay yung talagang wala ng mga kamag-anak, mga kawaki. Sa mga pag-iimbestiga ng mga taga-DSWD dito sa aming barangay, ito para si Nanay Marita ay mayroon din naman palang mga kamag-anak pa nandyan lang din malapit sa kanilang lugar, ano. Kaya lang, itinatanggi nila si Nanay Marita dahil nga sa nahihiya doon sa naging background nitong Nanay Marita at ni Jonathan nung sila ay malakas pa. So, sa isang salita, siguro napuno na rin yung mga iyon, kaya pinabayaan na sila. Hindi ko naman sinasabi na tama yung kanilang ginawa doon, mga kawaki, ano. Kaya natin sinasabi ito para malaman nyo rin. At yung mga madalas may mga bad comment tungkol dito sa mag-inang ito ay maunawaan nyo. Sana panoorin nyo hanggang sa dulo ng video kong ito para higit nyo pong maunawaan ang mga nilalaman nito. At pinapauna ko na sa inyo na may mga pagkakataon sa video natin ito, kinakat natin yung mga salita na mga masisilan na nakakasira din naman sa reputasyon ni Nanay Marita at saka ni Jonathan. At isa pa, para hindi tayo ma-backfire o kaya para hindi kami magkaroon ng problema, mga kawaki. So minarapat namin na alisin yung mga salita na medyo masilan, mga kawaki, ano? At sana po unawain natin yung nilalaman ng video ito. Panoorin na po natin, mga kawaki.
Wikwik, wakwak, wakiwak.
Ayan, maganda, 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 magandang araw po sa ating lahat mga kawaki. Saan man po kayo panig ng mundo, ingat po kayo parati. Naway pagpalain tayo ng Panginoong Diyos at iligtas sa iba't ibang uri ng kapahamakan. Ayan, kasalukuyan po kami ngayon naghahanda mga kawaki dahil sa pupunta po kami doon sa may shelter at saka itong mga kasama ko ay yung mga taga DSWD. Mayroon po kaming mahalagang pag-uusapan tungkol doon sa sitwasyon ni Nanay Marita at ni Jonathan. Kumbaga, sa isang salita, magkaroon po kami ng deliberation sa kanila. Kung sila ba'y talagang karapat-dapat na dalhin sa shelter o kaya tumira na po sila doon, mga kawaki. So, antabayanan nyo po ang mga susunod nating mga eksena at kabanata doon, mga...
A few inches later.
Ayan, papasok na po tayo ngayon dito sa entrance ng CSWD or DSWD, mga kawaki. Ito yung pinakabungad ng building, mga kawaki. Ito yung pinakabagong ospital na itinatag nung Mayor Oca Malapitan.
Baba na, no? Ayan, bumaba na kami mga kawaki.
Tatawag na lang.
Ah, tatawag na lang daw, boss. Pakan. Ayan, papasok tayo dito sa gate. Ano yan, boss? Ayan. So, nandito tayo mga kawaki. Ang ganda pala ng building dito sa loob na to. First time ko nakapasok dito mga kawaki. Oh. Maganda. Saka malinis. Palibasa bago kasi, kaya yan. Ito yung pinaka-opisina nila. Malaki din palang building to mga kawaki. Oh. Ayan. So dahil dito sa kay Jonathan, talaga namang kung saan-saan kami nakarating ni ka-business. So, papasok na kami dito kasi malamang sa malamang doon hindi napapayagan yung kamera, no?
One time nag-visit kami, wala si Jonathan. Umiiyak na yung matanda eh. Kaya nung isilong sana namin matanda kasi bulag siya, ilang minuto, dumating din si Jonathan. Bakit daw ba? Bakit daw ako nakikialam? Doon na kami ni ano. Sabi ko, ilipat mo itong nanay mo kasi mainit. Nandun na sa tapat ni Bami.
Bait kay ma'am. Ano yung sa sabi ni Jonathan?
Mga kawaki, kasalukuyan po namin pinag-usapan yung tungkol sa sitwasyon at kalagayan nila ni Jonathan ngayon at ni Nanay Marita. May mga pagkakataon kasi na yung mga pinag-usapan namin dyan ay hiniling nila na wag na pong isama dito sa ere ba. Kasi may mga sitwasyon na medyo masilan mga kawaki. So siyempre, hindi natin pwedeng i-ere. So ito, gumamit lang ako ng voice dubbing ano.
Nung nakaraang araw, ma'am, bali inatid po sila ng barangay doon para nga maasikaso doon sa may sa loob ng Siranova. So, nung inatid po doon si La Jonathan, siyempre inasikaso. Maganda ang sitwasyon nila kasi libre sila pagkain doon, libre sila ng, kumbaga lahat binigay na sa kanila. Pinapaliguan sila ng mga alalay ni Kabisni doon, yung mga kagwang. Pinapatulog sila sa loob, ayaw nilang matulog. Ang gusto nila dito lang sa tabi ng kusina. Kasi itong si Nanay Marita, wala sa oras ang pagdumi nito. O, nangyari yun doon sa may barangay, di ba umubos tayo ng isang litrong alcohol? Saka kakaiba ang ano, no? Sobrang baho talaga. O, ngayon, ganito yun. Ang punto kasi dito, na-vlog na kasi ni kabusiness yun na tumulong yung taga CSWD tsaka barangay. Ang tinatanong ngayon ng napakaraming basher, tinitira na ngayon pati si Kapitana eh. Bakit daw walang nagagawa, no? Bakit daw napakatagal ng proseso hindi madala? So ang punto dito, ang gusto nang sana mangyari ni kabusiness, kahit papano, madala natin sila doon at malagak kung ano man magiging resulta, kung kumbaga nagawa lang natin yung ating bahagi. Nasagot natin yung mga basher, yung mga katanungan ng mga basher na bakit hindi nadala doon. Samantalang napakatagal na po ng proseso. So kung madala natin doon sila Jonathan, depende yun sa magiging sitwasyon niya. Actually, si Nanay Marita lang ang dadalhin natin doon. Yung pangangailangan nila doon, kung halimbawa sabihin ng shelter na kailangan mo maglagay ng tao dito para taga-asikaso lang ni Nanay Marita.
Lalagay ko ba si Marita?
Kung halimbawa lang, di ba nasa shelter na siya, nandun na siya sa loob. Siyempre may mag-asikaso doon sa papaligo niya, pagpapakain niya, kung ano. Pero kung mayroon naman ng taga doon mismo na pwede niyang siguro dagdagan na lang yung allowance, o pa man, depende sa pag-uusap nila.
Payag na siya kasi ang naging usapan namin doon na yung nanay niya ilagay doon sa shelter. Tapos siya dito na sa kanila ni kabusiness, sasama-sama na lang kung anong ipapagawa sa kanya.
Kasi namin doon, kay nanay, medyo may sakit po ba siya?
Namamanas siya eh. Opo.
Marami kasi populasyon po yan. Di natin alam kung saan nanggagaling yung kanyang sakit.
Oo.
Bawal mo niya. So, ito po ng kagandahan ng pag-uusap ng ano ba sitwasyon nung i-refer ninyo o ng barangay na kasi dito kasi una ho, doon ho sa central, siyempre po, ang walang sakit.
Ayun.
Alam naman natin yung sitwasyon na pagka ganyan, medyo, siyempre, titingnan, hindi sakit ba yan? Hindi. Aware naman si po na pagka ganyan, ang concern na talaga yan, na nabanggit din po ata, 6 more hours muna.
Oo.
Kaya lahat na idea ng bawat isa, yung dahilan, kung bakit natatagalan, ano ba ang nililinaw natin na lahat ng bagay na para at least alam mo yung takbo.
Mm.
Yung dapat na, nadala na dito, and okay na siyang humiwalay sa nanay niya.
Opo.
Tama, sabi ko na, parang hindi tama.
May tama.
Wait lang.
May something.
Nasa kapag na extend ko ni Mandaluyong.
Oo.
Kasi hindi siya, ang return the ang tinatawag, hindi mo siya pwede niyo siya dalhin.
Oo.
Manageable.
Pwede, pwede.
Dalhin.
Dalhin dito.
Pwede.
Yung anak.
Now, ito na po, ipo-focus na lang natin kay nanay. Tama si Ma'am na hindi muna po namin po sinabi ko sa kanya dahil ito ang plano.
Oo.
Pag-usap si Tatak na, pero needs yun. Kailangan niya muna tugunan tanan.
Opo.
Kaya i-allow niya po yung gano'n kasi meron naman po tayo yung house payment.
O yun na lang siguro.
Naman po tayo. Kaso nga lang minsan po, since si nanay, medyo may edad na hindi niya makontrol. Kaya niya, sabihin natin, pag hindi,
Pagdumi, pag-ihi,
may kahirapan na talaga.
mahirap, oo.
Kasi kailangan requirements niya doon. Anong mga requirements? Madami po.
Ha?
Case study, case summary, ano man yan, visit the laboratory, yung physical check-up niya po. Tapos yung resulta ng laboratory.
Yun.
Kasi dapat para kayo nagkagaling. Kailangan ko kasi malaman ano po ba yung bawal, hindi.
Bawal.
Kaya mas madali lang po kasi magbas eh. Kasi hindi naman nila alam yung nangyayari sa proseso.
Mm. Oh, tama. Opo.
No. Ito yun. Kailangan talaga.
Ayun.
So, hindi ko na yung floor sa kanya bilang center head po sa ganon, dahil supposed to be, yung center niya po ay hindi pang matanda.
Yung dapat pag lalagyan ni Nanay Marita, hindi talaga pang matanda yon.
Hindi, yung center po kasi natin sa Caloocan, meron naman po.
Ayun.
Yun nga lang pang matatanda, ay pang mga bata po, sorry.
Opo.
Pang mga batang babae, batang lalaki, na mga depende kung anong kaso o sitwasyon meron sila, may age limit pa po.
Oo.
Ano ho?
Ayun.
So, hindi kasi ganun kadali na mag-refer sa DSWD facility kasi mas ang dami, madaming requirements.
Mm.
At maggaganito pa rin kami.
Tama.
Pre-admission conference ang tawag. Eh, ito initial lang po ito. Hindi namin pa po na may psychological evaluation pa po.
Oo.
Dadalhin yung kliyente ng 3 beses sa mental.
Ayun. Oo.
Kailangan yung resulta. Eh mamaya kasi yan, iba yung level ng pag-iisip niya po kasi.
Oo.
Ibang agency ang dapat mag-manage sa kanya. Pero hahanapan pa ho yun. Depende kung may bakante. <laughs> Mga ganun tipo. Kaya ganun ka, ano ho, kahirap.
Gusto.
Hindi ganun kadali. Yung iba,
Kung kami nga lang po yung masusunod, gusto namin si Jonathan pasok sa mental eh.
ay depende din, sir.
Oo.
Kung anong level ng kanya. Ano kasi doktor lang.
Ayun, depende sa pag ano tawag doon, no, pag check up sa kanya, no?
Doktor lang, sir. Pwedeng check up.
Check up lang yun kasi makakapag masablay.
Pero yung sabihin natin, sir, na dun na siya, ay hindi. Doktor lang po ang makakapagsabi.
Ayun, sige.
Yun po yun. So, ibibigay ko na rin din mamaya kay Ma'am Reggie yung simula dun sa center para lahat tayo magkaintindihan na hindi natin pwedeng ipilit, kagaya ng mga baser, tagal, ganyan, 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 ang dali magkomento.
Ayun. Ayan. Yung mga basher na yon.
Yes, pero di nila alam na ang daming kailangan na gawin.
Yun.
Una, oh, biruin mo sir ha, physical check-up niya, neuro niya, neuropsych, di ba?
Oo. Oo. Oo.
Tapos physical check-up niya pa, kasama na si laboratory, o antigen pa, mag-cases ganito pa, conference pa, saan ka pa?
Oo. Oo. Kailangan clear talaga siya bago ipasok doon sa shelter.
Oo, yung ganon. So si Ma'am Reggie po, yung ating center head na lang din magpatuloy dun sa aking sinasabi.
So, actually, nai-discuss ko rin kay kabusiness yung mga ganun na, ano, hindi man lahat ko na-discuss kay kabusiness, pero hindi po ganun kadali ang magpasok sa center.
Sige po, ma'am. Ayun.
Kasi marami pong proseso pang gagawin. Hindi lang po yung antigen, bagkus meron pang iba.
Opo. Yun po yung hindi naintindihan.
Ang matindi, sir, yung psychological evaluation.
Niya.
Ayun, tama yun.
Tatlong beses mo na bago namin ma-schedule. Hindi naman yan sunod-sunod na linggo eh. Depende sa doktor. So, pag nagkaganon siya, pansamantala, saan siya titira?
Ayun.
Bago ilabas yung resulta ko ng kanyang psychological evaluation.
So ang isa lang ang punto na,
Hindi ko lang po agara kasi sabi niya kasi iba-vlog daw. So ayaw ko kasi na gusto ko kasi pag nag-uusap, hindi ano, kaya
Eh, ano din eh, yo.
oo, mahalaga itong mapakinggan itong mga basher kasi tira sila ng tira.
pinuputol ko yung
Hindi naman nila naintindihan na ganun ka dadaan dapat sa tamang proseso.
ibig sabihin, bago namin dalhin sa inyo, need yung mga sinabi ng mga medical. Kami po yung magproproseso ng so siguro, baka hindi po kami mag-usap ni business kasi po, iba naman lingid sa kaalaman natin. May mga ano yan, may mga financial needs yan.
Oo, sige.
So, actually nung nag-usap kami ni ka-business, sabi nga kung may batang antigen, siya na daw magbabayad. So, nalilito naman po yung mga proseso, marami po. Ang sasakyan ko minsan, wala naman tayo na nag-ambulansya, pwede ko naman i-schedule para sa atin. Nag-limit lang, hindi naman lang oras.
Mga gamit. So, ganito na lang, ma'am. Mga ma'am, ano. Yung lahat ng requirements dyan, yung kagaya ng pa-doktor, pa-x-ray, o ano man yan, ibigay nyo po sa akin yung listahan at isasubmit ko kay ka-business. Pagkatapos, patatawagin ko siya sa inyo.
Mag-usap kami personally.
Papupuntahin ko si ka-business dito sa office natin. Mamaya na ako. O, sige, sige.
OIC na baka pwedeng ganun gawin.
O, sige, sige.
Hindi.
Ganun na lang para.
Pero may ticket dapat.
O, sige.
Lintahan lang eh.
Oo.
Dapat tingin pa niyo mag-usap.
Tama, tama. Opo. So, Ma'am Edith, schedule po natin yung pakipag-usap kay ka-business. Sabihin niyo sa akin para ma-schedule ko rin siya roon. Kasi ngayon, si Jonathan pagala-gala na naman doon, no, sa may...
Daw sila sa
Si Nanay Marita, sa tingin ko parang may something din. Gusto ko ma-interview yung mga, nung panahon na hindi pa siya kwan, yung panahon na hindi pa siya na-stroke, may kwan ba siya? May something din ba?
kasi
O sige, bayan.
Kasi si Jonathan at saka si Mama Marieta, nung malakas pa sila dati, si Jonathan.
Sa puntong ito mga kawaki, ito na yung bahagi ng masila na pinag-uusapan namin doon sa background ni Jonathan at ni Nanay Marita. So, minarapat kong alisin yung pag-uusap dito para din naman sa kapakanan ni Jonathan. Na at saka isa pa, siyempre, para hindi tayo magkaroon ng backfire ba, o kaya para hindi tayo magkaroon ng problema. Kasi medyo masilan pala at medyo kakaiba pala ang background nitong mag-ina nung panahon na wala pang sakit ito si Nanay Marita, mga kawaki. Ayan.
Ibig sabihin, ma'am, nung panahon na itong mag-ina, malakas pa ang katawan, ito pa lang si Jonathan, tumitira na ito.
Mga kawaki, kaya pala natagalan yung proseso nung pagdadala nila ni Nanay Marita at Jonathan doon sa shelter. Kasi bukod sa kaalaman namin, nagkaroon ng investigasyon itong mga taga DSWD at saka nitong mga taga shelter sa mga nakaraan nitong Jonathan at Nanay Marita. At lumalabas doon sa kanilang pag-imbestiga ay hindi maganda itong naging background ni Jonathan at Nanay Marita, no? Bukod pa doon kasi sa mga na-interview ko noon na tungkol dito sa kanila, akala ko ay yun ay heresy at yun ay hindi masyadong totoo. So ngayon po natin napatunayan na talaga namang totoo ang mga aligasyon o kaya yung mga hindi maganda, sabihin na lang natin na hindi magandang mga nakaraan nila ni Nanay Marita, mga kawaki. At dahil dito, ito nga, pinag-usapan namin ngayon kung papaano na matuloy sa pagpasok sa shelter itong sila ni Nanay Marita, ano? Dahil patuloy na nakikiusap po kami ni Idol Kabusiness na ilagak siya roon, mga kawaki. At ang isa pa, sa ilalim ng kanilang evaluation, ito si Jonathan ay dapat may pa-check up sa mental o kaya madala doon sa mental para malaman kung talaga bang nagkaroon ng depekto yung kanyang kaisipan o mararapat siyang ipasok sa mental. At ito naman pong si Nanay Marita, lumalabas dito na siya ay maraming taglay na karamdaman o kaya sakit sa katawan. So, kailangan daw muna ipa-check up sa doktor, ipasok sa ospital para ma-check up kung ano talaga ang kanyang mga sakit o kanyang karamdaman.
Lesson learned na sa kanila.
Oo. Actually, ibanggitin ko kay kabusiness dyan, off-cam, na ganun pala talaga ang background ni Jonathan. So, oo.
Hindi naman ho sa hindi.
Pagkain siguro, pwede.
Patulungan sa malakas sa'yo, sir.
Pwede, pwede naman sir, kaya lang nandun muna yung i-rehab si
Isipin mo ha,
Tignan mo, na-vlog na ba
ano.
inupahan ni kabusiness 3,500 ang isang buwan.
One.
Wala pang dalawang buwan, lumayas na sila doon. E di sayang yung binayad.
Yung dalawang.
Tapos, sinusuplayan sila ng grocery na nagkalaga ng 5,000 mahigit pa. Sako-sakong bigas yon. Bukod pa doon, yung ilaw, tubig nila, bayad ni kabusiness yon. Sa isang salita, ang pinakamababa siguro ginagastos ni kabusiness doon sa isang buwan, 10 hanggang 15,000.
Ayun nga po.
Isang taon na yon inalagaan yan.
Dapat pala ang mga vlogger din, dadaan muna ng barangay, di ba?
Oo, sana.
Kasi
Kasi
Kaya nga nung ano, ni-refer ko nga
katulad, oh.
baka akala nila nagne-neglect
sila kay Ma'am.
Kasi katulad po, di ba, meron ngayon na ano, yung hindi, saan bang lugar yun, hindi dumaan sa barangay, nagkagulo-gulo, nagkademandahan.
kami ng barangay. Hindi.
Kaya palang galing maminilosopo kung magsalita. Tapos strategy niya lang, ang mga sinasabi niya, yung tiki, ganda ng pakipag-usap niya kapag sa harapan niya, pero pag tumalikod, iba naman yung sinasabihin.
Alam mo, sabi nga niya dun sa mga tao ni ka-business, tanga-tanga lang niyo akong tingnan, pero sa totoo lang, matalino ako.
Ah.
So, kumbaga,
Kung talaga ba yun?
yun ang ano niya.
Hindi, strategy niya siguro.
Matalino na lang.
Parang strategy yung nagtatanga-tangahan.
Kala niyo, tatanga-tanga ako. Kala niyo lang yun, pero matalino ito.
Mm. Oo.
Gabi-gabi ko pinapanood yan si ka-business. Kaya
Ay,
<laughs>
na-monitor
ayun nga rin.
Sa isang salita. Napapanood yung naka-encounter na kasi ako sa isang sindikato na inaaral nila yung lahat ng ginagawa ng mga tao nila, kagaya nung yung mga nakahiga dyan sa lansangan, may mga bata. Kuha nila yun. Alam nila kung ano sasabihin, kung ano style nila. Aral nila. Ito si Jonathan parang ganon. Strategy niya yung ganon para maraming maawa sa kanya.
Oo.
Siguro sa may nakita kayong ganyan na gusto niyong tulungan, pa-observe muna niyo kasama ang taga-barangay.
Hmm.
Background.
Kasi kagaya nito, nahihirapan tayo pare-parehas, pero ako, maganda itong nangyari sa atin eh.
Background check.
Why? May lesson learned ang bawat isa sa atin.
Mm.
Nalaman nyo kung anong proseso, yung dapat namin gawin sa barangay at kakahanay din ng CSWD. So sa inyo naman, dahil sa awa, so gusto nyo maging good Samaritan nga kayo, eh, ginawa nyo yon yung punto ninyo.
Tama.
Pero yung nangyari kasi na pagtulong at wala akong pag-uusap kahit sa harapan man lang ng barangay, naging dependent yung mag-ina.
Yun, naging.
Tama ka dyan.
Umasa sila na lang ng gano'n. Tingnan, imagine nyo sasabihin sa kanya na, sino ka ba?
Kita mo naman yung kasama pa namin, di ba?
Kaya nga tinawagan ako ni Kabisnes. Puntahan mo nga yun. Mainis ka lang talaga. Mapipikon ka kay Jonathan. Pagka halimbawa yung nag-uusap kayo ng ganyan. Ang galing mo mamlusopo. Ang dami yan mga vlog sa akin na hindi ko na <laughs> in-upload eh. Pero mainis ka lang talaga.
Eh, wala pa naman siya ano eh, Gumagamit, di ba?
Hindi ako Naniniwala sa'yo.
Magaling siya.
Parang naman po kayo na ano.
Naisip ko na yun eh. Sabi ko, ito siguro strategy niya talaga to. Confirm ko ngayon.
Kaya strategy lang yung kunwa-kunwari, yung kontra-kontra niya ako, pero hindi naman niya ako natitinag. Sabi ko, hindi ano talaga siya.
Sabi niya, mas matalino ka, mas matalino to.
Oo.
<laughs> Okay, so,
Tanga-tanga niyo lang akong tingnan, pero matalino to. Ginanyan yung mga tao ni ano eh.
Oo, may vlog na yun. Parang naalala ko yun. Sinagot niya ng ganun. So, bahagi ng kanyang strategy, yung sitwasyon niya ngayon.
at least siguro,
Yung mga karapat-dapat lang, yun lang ang iparinig natin. Pero naman, hindi naman to lahat.
opo kasi yung, sige sir,
Ang iba dito, magiging file na lang natin, tatago na lang yung video in case na itong si Jonathan, eh, umalma, ay mayroon tayong mga basehan.
mamalikan.
Pero hindi natin lahat ilalabas eh.
Sir, ang recommendation ko din, subject niyo pa rin si Jonathan for psychological evaluation. Why?
Oo.
Ang lapit lang naman dyan, manageable naman siya. Ibig sabihin, hindi siya nagwawala, pwede dyan.
Saan? Dito lang?
Sa Barugo.
Doon sa Barugo ng
Pwede naman ano eh.
Sa Barugo?
Barugo.
Ay, oo.
Sasakyan, kasama si kabusiness kung sino pinapaniwala, sinusunod ni Jonathan.
Tama.
Sabay isabay niyo na yung nanay.
Pwede naman merong magsama na isang staff.
Tama yun pag nag-meeting po tayo ni Ka-Business, Ma'am Edith, ano? Yan na lang siguro.
Para sabihin naman nila, wala kang ginagawa, meron kang natutulog sa pansitan.
Tama.
Kasi kahit tambak ang barangay ko, sabi ko pa nga noon, paano, sinabi ko rin kay kabusiness, paano madadala kabusiness? Ay ayaw naman, sabi ko gano'n.
Kayo lang.
Inisip ko na, kukuha na ako ng pulis para maobliga ba na may lagay sa patrol, ano.
Oh.
Sa mga hindi sa kabusiness eh, nung before na pupunta ng Davao ba yun?
Willing naman sila ka-business na mag-ano. Di gamitin yung staff niya kung sino man yun.
Kasi kung kami lang, lalo pa, basta hindi, sino ka ba?
Alam mo yung pinigilan ko siya na umalis? Sabi niya, alam mo may karapatan ako, Waki. Sabi niya sa akin, may karapatan ako, may karapatan din naman kami. Sabi ko, sa ayaw mo sa gusto, may kwan kami, may ordinance kami na lahat ng palaboy dyan, arestuhin namin, ilagay namin doon sa kwan. Gusto mo mangyari yon? Tapos yun nga, ang pinabayaan ko na. Kasi, <laughs> makipag-away ka sa walang kwentang tao, pagtatawanan ka lang. Pero sa isang banda, ang galing niya ha, isipin niyo ha, ang galing ni Jonathan, ang kalagayan nila ni Nanay Marita, ganyan, pero ang daming tao na pinag-away-away niya. Ang dami. Alam niyo yung basher sa kay Kabusiness, libo yan. Mga vlogger, kagaya sa amin, mga ibang vlogger, pinag-away-away niya. Magsusumbong siya doon ng laban sa isa, pag doon sa laban sa isa. Eh, kita niyo may mga ibang vlogger, ay nako, sabi ko, galing nitong abnormal na to. So, dyan lang muna.
May cellphone siya daw, sabi. Kausap ko yung isang concerned citizen.
Magandang cellphone nun.
Pinagbibintangan yung tumawag sa akin.
Ah?
Pero parang Hindi lang naging klaro yung ano eh, yung sinabi ng
Ninakaw daw yun, pero bago yun, cellphone noon.
Sir, salamat.
So yun na, salamat po talaga sa inyo.
Intindihan niyo po sana kami.
Maganda yun. Maraming salamat po talaga sa inyo lahat mga madam.
Ito lang yung paraan eh, para magkaintindihan tayo lahat eh.
Opo.
<laughs>
So yun lang mga kawaki, maraming maraming salamat po at nakarating kayo hanggang sa dulo ng video kong ito. Huwag niyo po sanang kalimutan, paki-like, share, and subscribe. Patuloy po nating suportahan ang Kabusiness Official, Kabusiness Family, at lahat po ng mga kagwang, kasama na po ng lahat ng mga reactors. At sana mayroon po akong pakisuyo sa inyo mga kawaki. Suportahan po natin si Kahimas, Kahimas TV. At sa malamang sa malamang baka siya na yung parating makakasama sa ating mga lakad sa pagbablog, lalo na kung malayuan yung ating mga binablog mga kawaki. Maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat mga kawaki. Mag-ingat kayo saan man po kayong panig ng mundo at lagi po nating pakatandaan na ang kalusugan ay kayamanan. Bira!